Ayan guys, welcome to my YouTube channel. So hindi tayo masyado naka-update pero nanonood tayo sa sitwasyon talaga ng kalagayan ni Kai Sotto at napapabalitang siya ay maglalaro sa NBA B-League at hindi matatapos ang season sa Hiroshima. Sa ngayon, hindi pa talaga siya nakakapaglaro. So, huwag kayo maniniwala sa mga fake news. <laughs> Pero siyempre, kung nakasubscribe ka na sa ating channel, suportahan nyo na rin. At yung mga paborito natin, mga PBA players na gustong makasama sa lineup sa Gilas ay sa kasawiang palad hindi sila makakasama. Katulad ni Abueva, ni Terence Romeo. So, ganoon talaga. Merong 37 lineup na yun lang yung pwedeng paghugutan ng mga players at wala ang mga aspiring na dating player na rin ng Gilas na gustong makabalik at makatulong sa Gilas team na sasabak sa September din yon hanggang October. <clears throat> At si AJ Edu. Si AJ Edu ay makikita natin yung similarity ng laro ni AJ Edu at ni Kai Sotto. So, titingnan natin yung mga susunod na kabanata. Pero niluluto pa rin yung mala style S, TSF kay Kai Sotto. Kasi Kai Sotto naman bata pa rin eh. Kaya gano'n. Tapos kaganapan naman sa PBA, kung kilala niyo yung Kyt Jimenez. Nakuha siya sa third overall 9 round pick. Pangatlo yata, pampito na kinuha ng SMB. At parang in the history there are 70 plus. I think to be exact, in total 76 hanggang umabot ng round 9 ang PBA draft. Ang nakakatakot lang na sitwasyon ni Kyt Jimenez sa PBA eh, mabigyan kaya ng kontrata o mas okay pa na nasa MPBL. Tingnan natin ang mga susunod na kabanata. So sa ngayon, yan yung mga kaganapan. So basta mag-subscribe lang kayo sa ating channel at panoorin ang ating mga kaganapan pa at kagilagilalas na mga content na ating ilalagay sa ating channel. At since umabot na tayo ng 14,000 plus subscribers, suportahan nyo na whether ang ating mga content ay napakaganda or sobrang ganda. Pero alam naman natin ang tunay na katotohanan sa nagaganap ng mga career ng ating mga paborito ng mga players, lalong-lalo na si Kai Sotto. Si Kai Sotto, whether ma-NBA yan o hindi, marami na siyang fans at Maganda naman yung attitude talaga ng ating kababayan na si Kai Sotto. Ayan, ganyan lang. Medyo hindi pa tayo masyadong makapag tutok sa content, pero mamaya at bubulusok tayo ng napakaraming mga idea at mga kabalastagan na kwento sa ating channel. Ngayon, kung haters ka at hindi mo nagugustuhan, ba't mo pinapanood? Ngayon, kung medyo naaaliw ka naman, ay, mega love shoutout din kay Emerson Garcia, lagi itong nanonood eh. So, meron na rin tayo mga followers kahit pa paano. Kasi alam naman nila kung ano yung content natin. Pero sa ngayon, tayo ay nagmamasid sa mga karir ng ating mga hinahangaang mga Filipino na gustong mapunta sa NBA, mapunta sa KBL, anong kaganapan sa PBA, and everything about sports. Hanggang sa muli, this is Ronald My Love. Please like, share, subscribe to my channel. <laughs> Ay, bye-bye. And wait for more content.